Nathaniel, ano ba to? Bakit mo ako dito dinala? Ano gusto mong sabihin? Malilit na tayo sa klase, oh. Ano ka ba, Nathaniel? Anong problema mo? Hinihiling ko lang naman. Sana, ngayong taong ito, ako naman ang maging number one sa klase. Magparaya ka na. Lagi na lang ikaw. Ikaw na lang lagi ang napapansin ni na mama at papa. Itchapwera ako lagi. Dahil lagi mo akong talo sa top. Ikaw lagi ang number one. Sa pagkakataong ito, magpatalo ka naman para ako naman mapansin. Hindi lang naman ikaw ang anak ah. Ako din. Pakiusap naman sa'yo. Kahit ngayong taon lang na ito, sige na, pagbigyan mo naman ako. Ano yung hinihingi mo? Candy? Laruan? Hindi ako papayag. Ayokong mawala sa top. Gusto ko akong nangunguna hanggang makatapos ako. Tanggapin mo ng katotohanan na lagi kang pangalawa sa akin. Kambal nga tayo. Pero hindi pwedeng maging kambal ang kapalaran natin. Mas magaling pa rin ako sa'yo. At hinding-hindi ako magpapatalo sa'yo. Kahit kailan, swapang ka talaga. Ganit. Pwes, yan ang gusto mong labanan. Magiging top ako kahit saan paraan. Hindi rin ako magpapatalo sa'yo. Hindi ako papayag na habang buhay, pangalawa ako sa'yo. At anong gagawin mo? Kala mo, matatalo mo ko. Kahit anong gawin mo, walang mangyayari. Mananatili kang pangalawa habang buhay sa akin. Nga naman pala, ha? Eto sa'yo. Goodbye, my twin brother. Ngayon, sa akin, ang karangalan.